What's up sa inyo mga kapogi? So ito, andito ngayon kami, nakikipagbakbakan kami na sa may Lord Fight. So yun, napatay namin yung Lapu-Lapu. Tapos hindi namin dyan mapatay si Franco at pangatlo naman dito si Moskov. So yun, bali dito nga pala mga kapogi, eh nakamenyak dito si ano, ayun o, yung kampi natin yan. Ganyan yung kalakas pa, di ba? Nakita nyo ba yon? Dito naman mga kapogi, at tinitipian ko dito yung mga creeps. Yan o, so pagkapatay ko dyan mga tropa, titipian natin yan. Hmm, panis ka pa. Dito naman mga par, nakakamoy ako na matinding bakbakan na mangyayari dito. So yan, sumugod sa amin yung Lapu-Lapu. So yan, mabibigyan namin siya dyan par, makulit ka par. Tapos yun dito naman mga tropa, napaplikir na tayo kasi dalawa yan sila eh. Baka kagatin na akong nanpapatay talaga tayo yan par. So yan na nga, nabigyan namin yan sila Franco. Tapos dito mga par, ang ganda ng set dito ng integral namin par. Dito mga par, kala namin matatapos na kasi ayan, unti na lang ang kanilang tore. Pero ayan, umabot pa naman sila sa may Lord Fight ulit kami yan. Parang ganda ulit ng set dyan integral par. Yun, nakapatay kami, nabigyan namin yun yung Lance. Dito naman mga par, pagkatapos namin mag-Lord, last clutch na to mga par. So yan, nabigyan namin dito yung si Franco at saka si Lapu-Lapu mga par. So yun, pagkatapos namin mapatay yung dalawa, yun, tinapos agad namin siya mga par. Salamat sa panonood.
Victory!
You're now rocking with the legendary stunt.